Akala ko, sapat na ang pagmamahal. Akala ko, pagbuo na tayo, wala nang puwang masira. Pero darating pala yung mga araw na kahit gaano mo kamahal ang isang bagay, mapapagod ka rin. Yung tipong, ang saya-saya nyo kahapon, pero ngayon, dumilim ang paligid. Tahimik ang ingay ng pagtatalo. Masakit yung pabulong na sigawan. Nakakabingi iyong katahimikan na sa likod pala, mas maraming ingay. Parang sa isang iglap, hindi mo na alam kung anong nangyari. Parang wala kang pinanghawakan. Parang nawala lahat ng pinagsamahan. At ngayon, di pa rin alam kung ba't tayo nandito. Pwede bang itigil muna ang pag-ikot ng mundo? Nagkatinginan kami. Pero hindi na tulad ng dati. May tampo, may galit, may tanong. Anong nangyari dito? Sino sa atin ang nagbago? At ako? Ako si Gap. Narito lang. Tahimik. Nanonood habang unti-unting nawawala ang dati kong tahanan. Sino nga bang nagbago? Ako ba? Sila ba? O talagang bahagi ito ng paglago? Madaming sinubok. May mga napagod. May mga tumahimik at tuluyang naglaho. Pero may ilan din na kahit nasaktan, nanatili. Na kahit nagkamali, humingi ng tawad. Na kahit gustong sumuko, piniling manatili. Ligaya! Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo. Di kailanman ipagkakait ang hinahanap mo. PAGPILI ito. Hindi sapilitan. Hindi mo kasi mapipilit ang isang taong manatili kung hindi na siya naniniwala. Ngunit, hindi mo din matitibag ang paninindigan ng taong malalim ang ugat na tinutungtungan. Sa bawat desisyong pinili, pumili rin ako. Pinili kong manatili. Pinili kong alalahanin ang panagpo at pagbuo. Pinili kong maniwala na may naiwan pang mabuti. Sa akin, sa kwentong pinanghawakan ko. At alam nyo, kahit masakit, hindi ko binura ang nakaraan. Kahit yung mga umalis, kahit hindi na kami nagkikita ngayon, Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling gipitin, ay laging isipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Yung minsan, hindi yun maliit na salita. Minsan tayong sabay tumawa, minsan tayong sabay lumaban, minsan tayong naging pamilya. At sa mga nanatili, mas pinagtibay kami. Mas malinaw na ang dahilan kung bakit kami nandito. Hindi lang para sa entablado, hindi lang para sa palabas, kundi para sa isa't isa. Para sa lahat ng taong naniniwala na may saysay pa rin ang pagsama, kahit mahirap. Madaming sinubok, pero mas maraming tumibay. At sa puso ng bawat piniling magpatuloy, doon ko nakita. Ang totoong halaga ng samahan ay hindi sinusukat sa tagal, kundi sa lalim ng paninindigan. Ito ang pagpili. Ang pinakamahirap pero pinakamahalagang bahagi ng kwento. Hindi man naging madali, pero palaging handang tumindig para sa isa't isa. Dahil, sino si Gap kung wala ang barkada?